Sa daan patungo sa di kilalang gusali, isang zombie ang bumubugbog ng kanyang kauri. Sa mahusay na pagkontrol ng mga naglalakad na patay, walang kahirap-hirap na pinatutumba ang lahat ng humahadlang sa kanilang daanan. Sa kabila nito, nakaramdam ng pagkabagot si Mo. Wika niya, hindi ako nakatulog ng maayos kagabi dahil sa bakbakan nating tatlo. Dagdag pa niya habang naglalakad at humihikab, simula nang mag-enhance ang aking mental power, habang tumatagal ang pakikipaglaban sa mga zombie ay talaga namang nakakaboring. Makikita naman sa kanyang magkabilang gilid sina Shayna at Lian. Nang isang mutant zombie ang lumitaw, binabalak niyang kontrolin ito, subalit pinigilan siya ni Shayna. Sabi nito, Ling Mo, ako na ang bahala sa kanya. Sagot naman ni Mo, hindi, wag na. Kung kayo ang gagawa nito, ano naman ang mangyayari sa aking mga puppet? At saka, tutal narito na rin naman tayo. Kailangan nating makakuha ng maraming gel. Matapos ang mahabang paglalakad at pakikipaglaban, nakarating din sila sa harapan ng isang gusali. Wika ni Mo, Lian, ano ang pakiramdam mo sa lugar na ito? Seryoso namang tumugon si Lian, naamoy ko ang sariwang dugo sa paligid. Napalingon naman si Mo sa kanya at sinambit niya sa kanyang isipan, amoy ng sariwang dugo, wala bang mutant sa lugar na ito? Sa tingin ko, may kakaibang nangyari sa loob. Kaya naman mabilis niyang ginamit ang kanyang abilidad upang ipausisa ang kalagayan roon para na rin sa kanilang kaligtasan. Sa ilalim ng kanyang kontrol, mabilis na gumalaw ang kanyang mga puppet. Habang nakapikit at nakangiti, ang bawat silid na kinaroroonan ng kanyang mga puppet ay kanyang nakikita, parang isang surveillance camera at ang kanyang diwa ang main control room nito. Kahit ang ginagawang kalokohan ni Shayna kay Lian ay kanyang nakikita. Dahil dito, kinurot ni Mo ang magkabilang pisngi ni Shayna. Nakaramdam naman ng sakit ito sa ginawa ni Mo, at nagmamakaawa kay Lian na tulungan siya nito. Subalit nanlaki ang mga mata ni Mo sa kanyang nakita at mabilis siyang nagtungo sa itaas. At natanaw niya ang mga zombie na naglalaban-laban. Wika niya sa kanyang sarili, ang mga zombie ay nagpapatayan, sa tingin ko, isa sa mga ito ang lilito na mutant sa huli. Kaya naman masaya niyang sinabi, susubukan ko ang mga ito. Mabilis niyang pinababa ang kanyang mga puppet mula sa itaas upang tulungan mag-evolve ang mga zombie sa ibaba. Matapos ang rambulan ng mga zombie, matagumpay ang kanyang eksperimento. Makikita ang mga zombie na tuluyan ng nag-evolve. Nang sila ay makarating doon, muling ginamit niya ang kanyang abilidad at sinabihan sina Shayna at Lian na subukan ang lakas ng pitong mutant. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, isang babae ang pinagmamasdan sila sa itaas.
Naramdaman naman ito ni Mo, at bakas sa kanyang mukha ang pagtataka. Madali siyang lumingon at tumingin sa itaas, subalit wala na ang babae roon. Nagtataka naman sina Lian at Shayna sa kanyang kilos. Ani Lian, Ling Mo, may mali ba? Sambit naman ni Shayna, may nakita ka bang bagay? Tumugon naman si Mo, wala. Siguro ay naging masyadong sensitibo lang ako sa pagkontrol ng pitong half-mutant zombie ng magkasabay kaya medyo nahirapan ako. Aniya, may pagdududa. Dagdag pa niya habang hawak ang pinaglalagyan ng mga gel, nakakolekta tayo ng dalawampung gel ngayong araw. Hindi man ito ganoon karami, sapat na ito upang makakain kayo. Subalit siya ay napanguso sa pagtataka nang mapansin niyang wala ang dalawa sa kanyang tabi. Makikita naman sina Shayna at Lian na mabilis na tumatakbo sa di malamang direksyon. Nasabi na lamang ni Mo sa kanyang isipan, tumakbo sila nang maalis ang tingin ko sa kanila. At doon niya napagtanto na kahit gaano kalaki ang in-evolve ng mga mutant, hindi pa rin nawawala ang natural na ugali nito. Wika pa niya sa kanyang sarili, hahayaan ko muna silang maglaro. Ganun pa man, talagang nasorpresa ako ngayong araw. Sa kanyang pagmumuni-muni, isang zombie ang naputol sa kanyang koneksyon. Wika niya sa kanyang isip ng may pagtataka, ano, isa sa mga puppet ko ang namatay sa academic building. Naglakad siya patungo roon. Dahil sa masyadong pag-iisip niya sa dalawang babae, hindi niya namalayan ang nangyari. Nang makarating doon, labis ang pagtataka sa kanyang mukha. Nakita niya ang kanyang puppet na wala ng buhay, subalit ang gel ay nasa katawan pa nito. Sumagi naman sa kanyang isip na baka siya ay na-distract ng isang advanced mutant katulad ng nangyari sa theater. Nanlaki ang kanyang mga mata sabay bulong sa kanyang isipan, baka nga. Mabilis siyang lumingon sa papalapit na babae, hawak ang kanyang dagger at handa nang umatake rito. Subalit napigilan siya nito sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang siko kasabay ng paglock ng braso nito sa kanyang leeg, at hagis sa kanya sa pader. Ramdam naman niya ang sakit sa ginawa nito. Dali-dali sinara ng babae ang pinto. Makikita naman ang panginginig ng katawan ni Mo dahil sa pinsalang natamo. At napasabi sa kanyang sarili, masama ito. Magaling siyang magtago, at isara pa ang pinto. Dagdag pa niyang napangiti, baka ito ay isang high-level advanced mutant zombie. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata at napasabi, sandali, ikaw si. Isang babaeng nanlilisik ang mga mata, nakakubli sa madilim na bahagi ng silid, ang nakatayo sa kanyang harapan. Balik sa nakaraan, bago magsimula ang sigalot sa sangkatauhan, sa paaralan makikita si Mo na nakatanaw sa bintana kasama ang isang lalaki.
Nagsalita ito, Ling Mo, tingnan mo siya, si Li Chuang. Wow, nakakamangha, mas maganda pala siya sa personal. Siya ang aking reyna, napaka-gorgeous. Isang magandang babae ang kanilang tinatanaw sa ibaba. Tanong ni Mo habang nakapanampoy, siya ba si Li Chuang? Mukhang alam mo ang tungkol sa kanya, ah. Optimistikong tugon naman ng lalaki, hindi mo ba siya kilala? Siya ay isang popular na dancer sa isang school university, pero nabalitaan kong siya ay masilan, at tinanggihan ang lahat ng manliligaw. Sa tingin ko wala ka ng araw na yon, kaya hindi mo alam ang tungkol sa kanya. Muling pinagmasdan ni Mo ang babae, at sinabi, Li Chuang, magandang pangalan. Di bale na, balik sa kasalukuyan, hindi niya inaasahan na makikita niya rito si Li Chuang, isa ng mutant. Ang mga mata nito ay nanlilisik, at makikita sa mukha nito ang pagnanasang pumatay. Mabilis itong dumamba kay Mo, at hindi na ito nakapagpalag. Tangka na siyang kagatin nito sa leeg. Naramdaman naman nina Shayna at Lian na may masamang nangyayari kay Mo, at mababakas sa kanilang mukha ang pag-aalala. Sabi ni Mo, "Wag, wag kang maging ganyan, senyor." Habang nakapatong sa kanya ang babae, at napadikit sa kanya ang dalawang bulkan nito. Habang natatakot at kinakabahan, naisip ni Mo, mas malakas siya kaysa sa akin. Mukhang kakainin niya ako ng buhay. Makikita namang dinidilaan ng babae ang leeg ni Mo. Dagdag pa ni Mo sa kanyang isipan, kailangan kong gumawa ng paraan. Ginamit niya ang kanyang spiritual tentacles upang igapos ito at pinabagsak sa sahig. Nakaramdam naman ng sakit ang babaeng mutant, si Li Chuang, sa ginawa nito. Bulalas ni Mo, napangiti, hindi ko hahayaan na mapatay mo ako. Subalit ginamit ni Li Chuang ang kanyang lakas, at walang kahirap-hirap itong nakawala sa spiritual tentacles ni Mo. Nagulat at nagulante si Mo sa kanyang nasaksihan at sinabing, paano nangyari yun? Mabilis siyang nakawalan ng ganoon na lang. Siya talaga ay isang high-level advanced mutant. Sandali siyang napahinto. Ang ekspresyon ni Mo ay nagbago nang napalingon siya sa kanyang dagger at napangiti habang sinasabi, hindi ko inaasahang makikita natin ang ganito. Pero, hindi naman maganda kung itatrato mo ng ganito ang iyong junior, tama? Mabilis naman itong napansin ni Li Chuang, at sabay silang tumakbo sa kinaroroonan ng dagger. Muling ginamit ni Mo ang kanyang abilidad upang pigilan si Li Chuang, sabay dampot ng kanyang dagger.
Hinanda ni Mo ang kanyang sarili, at isang pag-atake ang kanyang binitiwan, subalit naiwasan naman ito ni Li Chuang. Nagtamo lamang ito ng bahagyang sugat sa leeg, na hindi niya naman ininda. Sa halip, lumapit pa ito kay Mo at nagtangkang sakmalin ito. Pinagpawisan naman si Mo at nabahala sa kanyang sitwasyon. Mabilis niyang winasiwas ang kanyang dagger, dahil dito napaatras si Li Chuang. Bigla namang nahiwa ang pinto at nahati ito sa ilang bahagi, gawa ito ni Shayna. Banggit ang pangalan ni Mo, at naroon din sa kanyang likuran si Lian. Mababakas naman sa kanilang mukha ang labis na pag-aalala. Sa kanyang pag-aalala, tinanong ni Lian kung ayos lang si Mo. Tugon ni Mo, ayos lang ako. Isang biglaang pag-atake ang nangyari, wala kang kasalanan. Ako ang may kasalanan nito. Hindi ko akalain na siya ang aking senior, at labis ang paggalang ko sa kanya. Makikitang seryosong nakatayo naman si Li Chuang sa kanilang harapan. Mabilis na sumugod sina Lian at Shayna upang umatake. Wika ni Lian, sino ka ba para atakihin si Mo? Dagdag pa ni Shayna, huwag mo kaming sisihin sa pagiging ruthless mo. Seryosong pinagmamasdan sila ni Li Chuang, kasabay ng pagtalon nito ng nakatalikod sa isang salamin. Habang pinagmamasdan ito sa bintana, bulalas ni Shayna, habulin natin siya. Pinigilan naman ito ni Mo at sinabing hayaan na lamang ito. Paliwanag pa nito, baliwala sa kanya ang aking espiritual na pagkontrol sa oras ng laban. Ni hindi ko man lang siya magawang makontrol kahit sandali. Ngayon alam ko na ang tunay niyang kakayahan. Mas malakas pa siya kay Lian, at siguradong malaki ang tsansa na matalo tayo kung hahabulin natin siya ng ganitong kalagayan. Sa bagay, wala naman nawala sa atin ngayon, kaya hayaan na natin siya. Sa tingin ko hindi na niya tayo guguluhin pa dahil alam na niya ang ibubuga natin. Muling nagtanong si Lian, Ling Mo, ayos ka lang ba talaga? Nakangiting tugon naman ni Mo, huwag ka nang mag-alala, ayos lang ako, sabay hipo sa ulo nito. Dagdag pa niya, marami tayong nakolektang gel, kaya hindi na natin kailangan pang mag-ikot sa X-City University. Sabi naman ni Shayna, inaamoy-amoy si Mo, mayroon akong naamoy na dugo. Mukhang ito ay hindi sa iyo. Hindi naman naging komportable si Mo sa ginagawa ni Shayna at sinabing, ganun ba? Mukhang naalala mo pa rin ang amoy ng dugo ko, ah. Matapos noon, sinabihan niya ang dalawa, oras na para tayo ay umalis sa X-City University. Sabay akbay sa balikat ng dalawa. Habang papalubog na ang araw, makikita ang tatlo sa harapan ng isang hindi kilalang gusali. Sumagi sa isip ni Mo, sila Lian at Shayna ay mayroon ng makakain na gel, at nakakolekta rin kami ng maraming supply.
Naging sulit naman ang aming paglalakbay. Bulong pa niya sa kanyang isipan, ganun pa man, kailangan pa rin naming mag-ingat kay Senior Li Chuang. Hindi na siya madaling makakatakas kung sakaling magpakita siyang muli. Mababakas sa mukha ni Mo ang pagkaseryoso. Matapos, masaya niyang sinabi kina Lian at Shayna, "Tara na, maghanap tayo ng hotel na maaari nating matuluyan ngayong gabi." Napansin naman ni Mo na may kakaiba kay Shayna, kaya tinanong niya ito, "Shayna, may mali ba?" Sumagot naman si Shayna, "Ang espada ko." Anito, may malungkot na tinig habang pinagmamasdan ang kanyang espada. Muling nagtanong si Mo kay Shayna kung ano ang mali sa kanyang espada. Malungkot naman ang tugon ni Shayna na mayroon itong lamat mula nang nakipaglaban sila sa mga advanced mutant zombie sa teatro. Ang lamat na ito ay nadagdagan pa nang wasakin niya ang pinto, makikita naman ang malaking pinsala ng espada ni Shayna. Nabahala naman si Mo dahil dito at naisip na kung wala ang espada ni Shayna, magiging mahina ito. Mababakas sa mukha ni Shayna ang panghihinayang habang yakap ang kanyang pinakamamahal na sandata. Upang mawala ang lungkot sa mukha ni Shayna, sinabi ni Mo, "Hayaan mo, hahanapan kita ng panibago bukas at hindi kita hahayaang malagay sa panganib dahil lamang sa isang espada." Tumugon naman si Shayna ng may pagsang-ayon, "Okay, ikaw ang bahala." Dagdag pa ni Shayna, "Teka, sandali. Bakit hindi na lang tayo pumunta sa bahay bukas upang makakuha ng karagdagang armas na babagay sa atin?" Habang hawak ang kanyang dagger, banggit ni Mo sa kanyang sarili, tama siya. Ang pamilya ni Shayna ay mahusay sa mga ganitong armas, at sa tingin ko ang aking dagger ay masyadong maiksi. Nang mapansin ni Mo na unti-unti nang nagdidilim, sinabihan niya ang dalawa na kailangan na nilang maghanap ng matutuluyan sa lalong madali. Habang naglalakad, isang babae ang nakatayo sa isang poste ng Meralco at masugid silang pinagmamasdan, ito pala ay si Li Chuang. Sa pagpapatuloy nila sa isang lumang hotel, basag-basag ang mga salamin, pinto, at ang pintura nito ay nababakbak na. Gayunpaman, ang lugar na ito ay walang mga zombie. Ilang sandali pa, binuksan ni Mo ang isang pinto at sinabi, mukhang ang silid na ito ay maganda. Nakangiti ang biglang sumulpot na si Shayna sa kanyang tabi, at nagsabing, "Wow, napakaganda naman." Mababakas naman sa mukha ni Mo ang pagkahiya at pagtataka. Wika niya, "Sandali, ito ba ang Love Hotel na sinasabi ng mga tao at popular na puntahan ng mga magkasintahan?" Makikita naman ang napakagandang ambience ng silid. Dahil sa kanyang nakita, napaigam na lamang siya at sinabing, "Tayo na, maghanap tayo ng ibang silid, okay." Samantalang si Shayna ay masayang pumasok na sa loob at sinabing, mukhang napakalambot ng kamang ito.
Nang makaupo sa kama, dagdag pa ni Shayna, hahaha. Napakalambot talaga at may mga rosas pa. Lian, halika rito. Ilang sandali pa, napaupo na rin si Lian sa kama at sinabing, totoo nga, napakalambot nito at napakakomportableng higaan. Napangiti naman si Shayna at sumagot, oo, tama ka. Matagal na rin akong hindi nakakahiga sa ganito kalambot na kama. Dahil sa narinig mula sa dalawa, napasabi na lamang si Mo sa kanyang sarili, kung saan sila magiging masaya, doon na rin ako. Pero kailangan ko munang siguraduhing ligtas ang paligid ng hotel na ito. Matapos noon, siya'y tumalikod at sinabi kay Shayna, mag-uusisa lang ako sa itaas, at kayong dalawa, manatili lang kayo rito. Okay ba? Mabilis namang sumang-ayon si Shayna. Ngunit dahil sa kawalang tiwala kay Shayna, muling dumungaw si Mo sa pinto at sinabihan si Shayna, huwag mong turuan si Lian ng kung ano-anong kalukuhan. Napangiti naman si Shayna at sumang-ayon. Subalit pag-alis ni Mo, makikita sa ekspresyon ni Shayna na may masamang balak ito. Nawayarduhan naman si Lian sa ikan-ikilos ni Shayna. Ilang sandali pa, hinawakan niya si Lian sa malambot na kama, pinatungan, hawak ang magkabilang kamay nito, at sinabing, gusto mo bang matuto? Tuturuan kita. Sagot naman ni Lian, hindi, wag. Si Mo ay hindi magiging masaya tungkol dito. Nagkunwari namang umiiyak si Shayna at nagwikang, nalulungkot ako ngayong araw, gusto ko lang naman ay i-comfort mo ako. Makikita naman ang pagka-guilty sa reaksyon ni Lian. Dahil dito, napilitan itong pumayag sa gustong gawin ni Shayna. Samantalang ang best actress na si Shayna ay napangiti at sinabing, ayos. Ang lahat ay ayon sa plano ko. Pinahiga niya si Lian at muling pinatungan ito, at sinabihan siya na siya ang bahala magturo kung ano ang gagawin. Sambit naman ni Lian ng may menhing tinig, natatakot ako baka masakit, kaya pakiusap, dahan-dahan lang, aroy. Ikaw talaga, Shayna, puro kakalukuhan. Sumagot naman si Shayna, Lian, napakaganda mo talaga. Samantala, ang walang kamalay-malay na si Mo ay naglalakad sa itaas ng gusali at nag-iisip, bago pa man ako atakihin ni Senior, sigurado matagal na niya kaming sinusundan, at naramdaman ko ang presensya niya ngayon. Aniya sa kanyang isipan ng may seryosong ekspresyon. Dagdag pa niya, pero sina Shayna at Lian ay hindi man lang siya naramdaman. Kaya baka, ang mga mutant na tulad nila ay hindi nararamdaman ang isa't isa kung halos magkapantay na ang kanilang lakas. Ilang sandali pa sa kanyang paglalakad, may natapakan siyang isang bagay. Pinulot niya ito at napagtanto na isa pala itong instant noodles. Sandali siyang napalingon sa isang bukas na silid at napangiti. Wika niya, mukhang ang hotel na ito ay nagtitinda rin ng iba't ibang uri ng snacks.
Natatanaw naman sa loob ng silid ang mga kahon ng iba't ibang uri ng pagkain. Pumasok siya sa loob at binuksan ang isang kahon. Muling napangiti si Mo sa kanyang natuklasan. Sambit niya sa kanyang sarili, "Wow, napakaswerte naman namin. Halos konti na lang ang natirang pagkain sa aming supply." Subalit isang mabilis na anino ang dumaan sa pinto, na kanya namang naramdaman, may tao sa labas. Gayunpaman, nanatili siyang kalmado at nagwika, "Hindi ka talaga susuko. Sa tingin ko hindi naman tayo ganoon kapamilyar sa isa't isa, hindi ba? Senior?" Sa kanyang paglingon, nakita niya si Li Chuang, seryoso ang mukha at may dalang isang mahabang armas. Naisip naman ni Mo, bagamat ito ay may dala ng armas, hindi pa rin ito sumuko sa pagsunod sa kanila kahit muntik na nila itong mapatay noon, pero ang kanyang evolution ay talaga namang napataas. Sa kanyang pag-iisip, bigla namang nagsalita si Li Chuang, anito nang may mahinahong tinig, "Kilala kita." Nabigla naman si Mo sa kanyang narinig at naisip, sandali lang silang hindi nagkita subalit ngayon nagagawa na nitong makapagsalita. Seryoso namang sumagot si Mo, "Nakapagtataka kung kilala mo ako dahil ikaw ay isang sikat na celebrity sa ating campus, at ako ay isang ordinaryong estudyante. Kaya paano mo ako nakilala?" Anito habang handa na sa anumang mangyayari. Gayunpaman, hindi niya binabaliwala ang mabilis na pag-e-evolve nito. Kaya naman tinawag niya sina Lian at Shayna gamit ang kanyang abilidad. Sa kabilang banda, naputol ang kalukuhan ni Shayna nang maramdaman niyang tinawag sila ni Mo, at bakas sa kanyang mukha ang pag-aalala at sinabing, "Bwisit. Si Mo ay nasa panganib."
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.